Magandang araw sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So, update ko para sa inyo ngayon, mga kababayan, ang paggawa ng bahay ni Nanay Lorna. Tingnan natin yung natapos na ngayon, mga kababayan. No? Ang ganda, mga kababayan, meron ng kusina. Tingnan nyo ha. <clears throat> Ayun. Yan, mga kababayan, no? Ang lawak ng kusina nila tatay. So, ito po yung kusina nila tatay, mga kababayan, no? Oh, ang ganda ng view. Makikita yung labas habang kumakain. Yan. Yan. Kulang pa yan ng flooring dyan, mga kababayan, no? Kailangan pa namin yan kunan ng para pang flooring. Ito. Yan. Yan, so napakalawak ng kusina ni nanay. At yan yung lutuan. Ito. Dito yung lutuan nila. Kasi minto na. Tapos yung lagayan ng mga plato dito, kutsara, baso. Dito lang ang hugasan. Di ba? Talagang komportable na ito, mga kababayan. <clears throat> At dito sa loob, nasimulan na po namin malagyan ng pintura. So kulang pa ng double coat. Double coating. Yan, at saka dito. So kaya ngayon lang natapos ito, mga kababayan. Ngayon lang natapos itong double walling dito sa kwarto. Yan. So, ito pa lang yung natapos. So itong labas, mga kababayan, so lalagyan pa rin namin ito ng pintura. Itong mga yero sa labas. Yan po. Maaliwalas talaga dito, mga kababayan, no? Dahil maliwanag, presko ng hangin. Yan. Ang ganda dito yung mesa. <clears throat> Dito sila kakain habang nakikita yung magandang view sa labas, mga kababayan. Yan.
<clears throat> Oh, di ba? So, ang ganda. Ang lawak pa dito mga kababayan, no? <clears throat> Ang lawak dito sa kusina. Tapos maluwag din dito sa lutuan. Yan. So, talagang <clears throat> ang ganda. Ang ganda na nito para sa aming mga taga-bukid. <clears throat> Pasensya na kayo mga kababayan kasi meron tayong sipon ngayon. Dahil po sa panahon namin ngayon dito na pabigla-bigla yung ulan. Habang nasa trabaho kami, maabutan ng ulan. <clears throat> Ito mga kababayan, sabi ni nanay, marami man ang nagsabi mga kababayan no, na ang pangit daw ng bahay ni nanay. <clears throat> Pero para sa amin talaga, lalo-lalo na na taga rito sa bukid, ang ganitong klaseng bahay ay napakaganda na sa amin mga kababayan. Masaya na nga yung kahit yung bahay na nakakugon lang, trapal. Ito pa kaya daw na nakasin. Nakasin pa yung dingding. Meron pang cyclone. O, di ba? So, ayan, ang ganda na ito para sa amin at mga taga dito. Yung iba nga na mga kapitbahay namin dito mga kababayan, ang <clears throat> tinutulugan nila ay nakaano lang, mga kahoy lang yung dugtong-dugtong, tinabi-tabi yung mga kahoy para mahigaan, tapos yung bubong niya kugon lang, pero masaya na sila. So paano na kaya kung ganito? So maganda talaga, maganda na ito para sa mga taga rito sa amin. <clears throat> Komportable na matirhan. Yan, komportableng matirahan. At isa pa po mga kababayan, bakit pa ganito lang yung design o ganito lang yung ginawa namin? <clears throat> Kasi po mga kababayan, itong lote po na nilagyan ay hindi po talaga ito kay Nanay Lorna. So sa kanya pong kamag-anak. Kaya <clears throat> hindi namin ginawa yung pang ano talaga na bahay. Hindi naman din ito kay Nanay Lorna. <clears throat> Pero okay lang talaga sa kanyang kamag-anak na dito manirahan si nanay. Kaya Kaya po ganito yung makikita ninyo. Baka sabi nyo na ang pangit. <clears throat> Pero sabi nanay, ang saya na niya kahit ganito lang yung bahay niya. Kahit ganito lang kasi komportable na siya nito. <clears throat> Yung hiling niyang lang niya daw niya noon mga kababayan, kahit makabahay siya ng ano, maliit. Importante may matulugan. Pero ngayon dito, kahit sa kusina, napakalaki na ng space. No, tingnan niyo mga kababayan, no? Lagyan pa ito ng malaking mga bangko, yung mga upuan na mataas ba, yung kawayan. <clears throat> Siguro ito, isa, dalawa, pail yung mga upuan. So ang ganda tingnan pag malagyan na ng upuan dyan. Tapos meron ding mga dalawang malaki, tapos dalawang maliit na upuan na kawayan. Dito din yung dalawa. Tapos dyan yung mesa, o pwede din doon yung dalawa. So, makikita niyo mga kababayan sa susunod nating mga video kapag magkaroon na ng mga upuan dito, magkaroon na ng matapos na itong bahay. Sa ngayon mga kababayan ay nag-ano pa ngayon. Nagkuha pa ng kahoy, no? Ng panday kasi galing kami sa sitio namin. Sa sitio. <clears throat> Tagbo kami mga kababayan, nagtulong-tulungan kami para sa tubig namin dito. Sinama ko sa tatay, pinapunta namin sa tatay doon kasi para pag meron namang tubig na dadaan dito sa aming purok. So, pwede na kaming kukunik para dito sa bahay ni Nanay Lorna. Magpaalam lang kami sa mga taga-sitio dito. So, ito po yung update natin ngayon mga kababayan. So, ang ganda na talaga. Kahit para sa akin mga kababayan, napaka-komportable na talaga ang bahay nito. Ang ganda pa kasi makikita mo yung view sa labas. Ano ba? <clears throat> So, hanggang dito lang muna yung video natin mga kababayan. At salamat sa inyong lahat. Salamat sa lahat ng tulong. Sa lahat ng tumulong para kay Nanay Lorna. Salamat talaga at kay Ma'am Tess, maraming salamat po sa lahat ng binigay ninyo. Kay Ma'am Yeng, Ma'am Chet, sino pa yung mga nagbigay. <clears throat> Sister ng Canada, maraming salamat. Sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat ng sumubaybay sa aming mga vlog, salamat talaga sa inyo dahil kung wala kayo mga kababayan, useless lang din yung pagbablog namin. So dahil sa inyo, malaking tulong na po yung pag-subscribe nyo sa amin, pag panood sa aming mga video, at lalo na yung mga hindi nag-skip ads, maraming salamat sa inyo lahat. Malaking tulong na po yan para sa amin. So hanggang dito lang mga kababayan, ingat kayo palagi dyan sa lahat ng mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Sana ay meron kayong bigyan kayo ng malakas na pangangatawan para patuloy kayong makapagtrabaho dyan sa inyong tungkulin sa pamilya. So hanggang dito lang mga kababayan, maraming salamat. Bye-bye.